Bumisita si Chef Gordon Ramsay sa Pilipinas kamakailan upang personal na makita ang operasyon ng kanyang restaurant na Gordon Ramsay Bar Grill sa Newport World Resorts sa Pasay City na nagbukas noong Agosto twenty twenty-four. Sa kanyang pagbisita, ipinahayag niya ang plano na magbukas pa ng tatlong karagdagang restaurant sa bansa, kabilang ang posibleng kauna-unahang Hell's Kitchen sa Pilipinas. Bukod sa pagbisita sa kanyang restaurant, personal na namili si Gordon ng mga sariwang sangkap sa Farmers Market sa Cubao, Quezon City upang mas maunawaan ang lokal na kultura at mga sangkap na ginagamit sa lutuing Pilipino. Nakipag-bonding din siya sa mga Pilipino at tumikim ng iba't ibang pagkaing lokal na nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa kultura at pagkain ng Pilipinas. Sa kanyang fan meeting, muli niyang binuhay ang MasterChef sa pamamagitan ng isang espesyal na Halo-Halo Cook-Off na ginanap sa Newport Performing Arts Theater. Kasama niya sa kompetisyong ito ang mga kilalang personalidad sa larangan ng pagluluto sa bansa na sina Judy Ann Santos, Ninong Ry, Bea Therese Qua, at Danica Lucero. Sa huli, nagustuhan ni Gordon ang kakaibang lasa na gawa ni Danica Lucero. Bilang gantimpala, binigyan siya ng chef uniform na may sign ni Gordon Ramsay. Matagal nang kinikilala ni Ramsay ang kakaibang timpla ng lutuing Pilipino. Sa maraming panayam at palabas, nabanggit niya ang kanyang paghanga sa balanse ng alat, asim at tamis na matatagpuan sa karamihan ng mga tradisyonal na lutuing Pilipino. Isa sa mga pagkaing labis niyang nagustuhan ay ang adobo, na madalas niyang ipagmalaki bilang isang pagkain na may natatanging sarap at linamnam dahil sa kombinasyon ng toyo, suka, bawang, at iba pang pampalasa. Bukod sa adobo, pinuri rin niya ang iba pang klasikong pagkain gaya ng sinigang, na kanyang tinawag na isang mapanghamon na lasa, ngunit masarap na pagkain dahil sa natatanging alat-asim na dala ng sampalok o iba pang pampaasim. Ikinagulat niya rin ang sarap ng lechon, na tinawag niyang isa sa pinakamahusay na inihaw na baboy sa buong mundo. Sa isang panayam sa kanya, sinabi niya, "Filipino cuisine is like the sleeping beauty of Asia. It has so much potential to be world-class, yet it remains underrated. I want to help introduce it to more people." Bumilib din siya sa kasipagan ng kanyang team sa kanyang restaurant at sinabing, "These Filipino chefs are some of the hardest working people I've ever seen. They travel long distances just to be here, and their passion is undeniable." Bago matapos ang kanyang pagbisita, inanunsyo niya ang kanyang plano na magbukas pa ng higit pang mga restaurant sa Pilipinas. Sinabi niyang, "This is just the beginning. I'm absolutely in love with Manila, with the energy, the people, and the food. I will definitely be back, and next time with more restaurants." Sa kanyang pag-alis sa Pilipinas, hindi niya nalimutan ang matinding suporta ng mga Pilipino sa kanya.
Alam mo ba na bago naabot ni Gordon Ramsay ang kanyang success, ay dumaan ito sa matinding pagsubok? Sa mga panayam, sinasabi niyang napaka-traumatic ng kanyang kabataan at nangako sa sarili na hinding-hindi niya ito ipaparanas sa kanyang mga anak. Halina't ating balikan at kilalanin ng husto si Gordon Ramsay. Si Gordon Ramsay ay isa sa pinakatanyag na chef sa buong mundo. Ngunit ang kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay ay puno ng hirap, sakit at pagsubok. Mula sa isang mapanakit na ama at mahigpit na kahirapan, hanggang sa pagkawasak ng kanyang pangarap sa football, at sa huli, ang pag-angat niya sa mundo ng fine dining, ang kanyang buhay ay patunay na kahit sino ay maaring magtagumpay basta't may sipag, tiyaga at dedikasyon. Ipinanganak noong November eight, nineteen sixty-six sa Johnstone, Scotland, pang-apat sa magkakapatid, si Gordon ay lumaki sa isang magulong pamilya. Ang kanyang ama, si Gordon Ramsay Senior, ay isang lasinggero at babaero na madalas manakit ng kanyang ina at mga anak. Si Ramsay ay lumaki sa isang tahanan na puno ng takot at pang-aabuso. Ayon sa kanya, maraming beses niyang nasaksihan kung paano binubugbog ng kanyang ama ang kanyang ina, si Helen, hanggang sa puntong kailangang dalhin ito sa ospital. Minsan, siya mismo ang tumulong sa kanyang ina na makatakas sa kamay ng kanyang ama. Bukod sa pisikal at emosyonal na abuso, ang kanilang pamilya ay dumaan sa matinding kahirapan. Madalas silang naglilipat-lipat ng tirahan dahil hindi makapanatili ang kanyang ama sa trabaho. Dumating pa sa puntong kulang ang kanilang pagkain, dahilan upang magpursige si Ramsay na baguhin ang kanyang kapalaran. Sa kabila ng hirap ng buhay, nagkaroon si Ramsay ng pag-asa sa larong football. Isa siyang talentadong manlalaro at naging bahagi ng Oxford United Youth Team. Kalaunan, natanggap siya upang maglaro para sa kanyang dream team, ang Glasgow Rangers. Ngunit sa edad na eighteen, isang matinding injury sa tuhod ang bumagsak sa kanya. Tuluyang nawasak ang kanyang pangarap na maging professional na footballer. Ito ang isa sa pinakamasakit na pangyayari sa kanyang buhay, ngunit sa halip na sumuko, naghahanap siya ng bagong landas. Matapos mawala ang kanyang career sa football, nag-enroll si Ramsay sa North Oxfordshire Technical College, kung saan siya nag-aral ng hotel management at culinary arts. Dahil wala siyang koneksyon sa industriya, nagsimula siya bilang isang apprentice chef sa mga kusinang puno ng tensyon at matinding pressure. Ngunit hindi siya nagpadala sa hirap. Ginamit niya ang kanyang determinasyon at gutom sa tagumpay upang matuto sa pinakamahusay. Ang unang malaking oportunidad ni Ramsay ay sa Harvey's, isang sikat na restaurant sa London, kung saan nagtrabaho siya sa ilalim ni Marco Pierre White, isa sa pinakamahigpit at mainit ang ulo na chef noong panahon na iyon. Dito nakaranas si Ramsay ng sixteen hours na trabaho araw-araw. Minsan ay nasigawan at binato ng pinggan ni White. Isang beses, hindi na kinaya ni Ramsay ang pressure at napaiyak siya sa kusina. Ngunit kahit mahigpit si White, marami siyang natutunan sa kanya. Matapos ang halos tatlong taon, lumipat si Ramsay sa France upang lalong husayin ang kanyang kakayahan.
Sa France, nagtrabaho siya sa ilalim nina Albert Roux, Guy Savoy at Joël Robuchon, mga tanyag na Michelin star chefs. Doon niya naranasan ang eighteen hours na trabaho, madalas na walang sweldo, upang matutunan lamang ang pinakamagagandang teknik sa pagluluto. Sa panahong ito, halos wala siyang pera at nakatira sa maliit at sira-sirang apartment. Ngunit tiniis niya ang lahat dahil alam niyang ito ang landas patungo sa tagumpay. Pagbalik niya sa London, naging head chef siya ng Aubergine, isang sikat na restaurant na nagkamit ng dalawang Michelin stars sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ngunit nagkaroon siya ng matinding hindi pagkakaunawaan sa kanyang mga business partners. Nais niyang magtayo ng sariling restaurant, ngunit hindi siya pinayagan ng kanyang mga kasosyo. Sa huli, napilitan siyang umalis at magsimula mula sa wala. Nawalan siya ng trabaho, ng seguridad, at ng tiwala mula sa ilan sa industriya. Ngunit hindi siya sumuko. Noong nineteen ninety-eight, nagbukas siya ng restaurant Gordon Ramsay sa Chelsea gamit ang hiniram na pera mula sa kanyang biyenan. Sa simula, konti lang ang customers at puno ng stress ang kusina. Ngunit dahil sa kanyang dedikasyon at pagiging perpeksyonista, nakamit niya ang kanyang pangarap. Ang restaurant ay nagkamit ng tatlong Michelin stars sa loob lamang ng tatlong taon. Dahil sa kanyang natatanging personalidad at matinding passion sa pagluluto, napansin siya ng mga T V producers. Naging host siya ng mga cooking shows tulad ng Boiling Point, nineteen ninety-nine, dokumentaryo tungkol sa kanyang pagsisikap bilang chef. Kitchen Nightmares, two thousand four to two thousand fourteen, pagtulong sa mga naluluging restaurant. Hell's Kitchen, two thousand five to present, reality show kung saan sinasanay niya ang mga chef sa ilalim ng matinding pressure.
Missy, if you saute scallops in a non-stick pan, they won't stick.
Yes, chef.
That's why it's called fucking non-stick!
MasterChef at MasterChef Junior, two thousand ten to present, pagtuturo at paggabay sa mga baguhan at batang chefs. Dahil dito, naging isang global icon si Ramsay, isang chef, businessman at T V star. Sa kabila ng kanyang matapang at mataray na imahe, si Ramsay ay isang dedikadong mentor. Marami siyang itinuro sa mga batang chef dahil alam niya kung gaano kahirap magsimula. Siya ay mahigpit dahil gusto niyang matuto ang mga ito ng tamang disiplina. Naniniwala siyang ang hirap ay parte ng tagumpay, gaya ng pinagdaanan niya noon. Ngunit may mas malambot din siyang panig, lalo na sa MasterChef Junior, kung saan ipinapakita niya ang kanyang malasakit sa mga batang chef. Mula sa isang traumatikong kabataan hanggang sa pagiging isang world-renowned chef, ang buhay ni Gordon Ramsay ay puno ng aral. Ang sipag at tiyaga ay mas mahalaga kaysa talento. Walang tagumpay na madali. Lahat kailangang paghirapan. Hindi hadlang ang kahirapan para matupad ang iyong pangarap. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ginamit ni Ramsay ang kanyang sakit, galit, at determinasyon upang maging isa sa pinakamahusay na chef sa kasaysayan. Isang patunay na kahit gaano kahirap ang simula, posible ang tagumpay basta't hindi ka susuko.